Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mainit na isyong lumabas kamakailan, ang posibleng realignment ng bahagi ng 348 billion pesos budget cut ng DPWH papunta sa Department of National Defense o DND. Isang tanong ngayon ang umuugong sa mga balita, gusto bang kunin ng DND ang bahagi ng DPWH budget cut? At ang sagot ni Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro, why not? Pero, ano nga ba ang ibig sabihin nito? Makatarungan ba na i-redirect ang pondo mula sa infrastruktura patungo sa depensa? At ano ang magiging epekto nito sa ating bansa, lalo na sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea? Yan ang iisa-isahin natin dito sa ating 8-minute analysis. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Noong nakaraang linggo, inanunsyo ni Senator Sherwin Gatchalian na posibleng bawasan ng hanggang 348 billion pesos ang proposed 2026 budget ng DPWH, o Department of Public Works and Highways. Ayon kay Gatchalian, nakita ng Senado ang mga red flag projects na nagkakahalaga ng 271 billion pesos, mga proyektong may questionableng detalye o tila overbudgeted. Bukod pa rito, sinabi rin niya na may 20% overpricing umano sa ilang road projects, kaya't kailangan itong i-trim down. Kung matutuloy ang cut na ito, bababa ang budget ng DPWH mula sa 881.3 billion pesos na proposal, at malaking bahagi nito ang pwedeng i-redirect sa ibang ahensya, kabilang na ang DND. Kaya nang tanungin si Defense Secretary Teodoro kung okay lang ba sa kanya na i-realign ang bahagi ng DPWH budget papunta sa DND, diretso ang sagot niya. Who would not want it to be realigned to DND? Simple pero malaman ang pahayag na ito. Ibig sabihin, handa ang DND na tanggapin ang dagdag na pondo kung sakaling ilaan ito sa kanilang mga programa. Ayon kay Secretary Teodoro, ang posibleng paglipat ng budget ay isang one-off thing lamang, isang beses na solusyon. Ang tunay na pangangailangan ng DND, sabi niya, ay sustainment o tuloy-tuloy na pagpopondo taon-taon.
Sabi ni Teodoro, "This is not just the solution because we need to spend a big amount year by year for defense, especially with the challenges we are facing right now." At hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat kung anong mga challenges ang tinutukoy niya, ang lumalalang banta sa West Philippine Sea, ang modernization ng Armed Forces of the Philippines, AFP, at ang pangangailangang palakasin ang national defense capabilities ng bansa. Sa kanyang keynote speech sa European Chamber of Commerce of the Philippines, inamin ni Teodoro na miserably low ang defense spending ng Pilipinas kumpara sa ibang bansa sa rehiyon. Isipin mo, habang ang ibang Southeast Asian nations tulad ng Singapore, Vietnam, at Indonesia ay naglalaan ng mas malaking porsyento ng GDP nila para sa defense, ang Pilipinas ay halos nasa dulo ng listahan. Kaya naman para kay Teodoro, kung may pagkakataong madagdagan ang budget ng DND, lalo na kung galing ito sa hindi naman kritikal na bahagi ng DPWH budget, bakit hindi? Tingnan natin ang numero. Para sa 2026, humihingi ang DND ng 295.2 billion pesos na budget. Sa kabilang banda, ang DPWH naman ay 881.3 billion pesos ang proposal. Kung totoo nga ang sinasabing 348 billion pesos cut, mahigit kalahati ng DND budget ang katumbas nito. Kung halimbawa, kahit kalahati lang ng cut o mga 170 billion pesos ang mai-realign sa DND, napakalaking tulong na ito. Maaaring mapondohan ang mga priority modernization projects ng AFP, tulad ng karagdagang air defense systems, missile units, drone programs, radar installations, at naval assets na kinakailangan para maprotektahan ang ating exclusive economic zone. Pero gaya ng binigyang diin ni Teodoro, ang ganitong realignment ay hindi dapat maging band-aid solution. Dapat magkaroon ng consistent and predictable funding ang defense sector, para hindi palaging umaasa sa mga biglaang realignment o savings mula sa ibang ahensya. Marami ang nagsasabi na tama lang na madagdagan ang budget ng DND. Una, national security ang pinag-uusapan dito. Hindi mo pwedeng ipagpaliban ang pagpapalakas ng depensa sa panahong mabilis magbago ang geopolitical landscape. Habang ang DPWH ay may napakalaking pondo na kadalasan ay napupunta sa mga road projects, madalas na nauulit ang problema ng overpricing, ghost projects, at poor implementation. Kung may mga proyektong hindi naman urgent, o may dodang efficiency, bakit hindi ilaan ang bahagi nito sa mas kritikal na pangangailangan, ang kaligtasan at seguridad ng bansa? At kung tutuusin, ang matatag na defense infrastructure ay bahagi rin ng national development. Walang saysay ang mga bagong kalsada kung hindi naman ligtas ang bansa mula sa external threats. Kaya may punto rin ang pananaw ni Teodoro na kung may oportunidad para pondohan ang DND, dapat gamitin ito ng tama at pangmatagalan.
Pero hindi rin mawawala ang mga kritiko. May mga nagsasabi na hindi dapat ipagpalit ang public infrastructure sa military funding. Ang argumento nila, ang DPWH projects, tulad ng mga kalsada, tulay, at flood control, ay direktang nakakatulong sa ekonomiya at sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Kung babawasan ang pondo ng DPWH, posibleng maantala ang mga proyektong pampababa ng baha, pagkukumpuni ng mga lansangan, o paggawa ng mga tulay sa malalayong probinsya. Bukod pa dito, may mga ekonomista rin na nagsasabing hindi dapat gamitin ang realignment bilang paraan para madagdagan ang budget ng defense, dahil ito ay hindi sustainable. Tama si Teodoro sa puntong ito, ang depensa ay hindi dapat umaasa sa isang beses na dagdag. Kailangan ng maayos na multi-year funding strategy na susuporta sa modernization program ng AFP. Ang tanong ngayon, handa ba ang Kongreso at ang Malacanang na bigyan ng mas malaking at tuloy-tuloy na budget ang DND taon-taon? Ayon kay Secretary Teodoro, lawmakers are receptive sa ideya ng pagtaas ng DND budget. Ito ay magandang senyales, ibig sabihin, may openness na sa loob ng Kongreso na pag-usapan ang tunay na halaga ng national defense. Kung maipapakita ng DND na ang mga pondong ito ay magagamit ng maayos, may transparency, at may malinaw na resulta, malamang ay magiging mas madali ang pag-aproba ng mga susunod na budget increases. Sa mas malawak na pananaw, ang isyong ito ay hindi lang tungkol sa DPWH o DND. Ito ay tungkol sa balanse ng national priorities, kung alin ba ang mas dapat bigyan ng pansin sa panahon ngayon, ang pagtatayo ng mas maraming kalsada o ang pagtatatag ng mas matibay na pambansang depensa. Kung mapagsasabay ang dalawa, mas maganda. Pero kung kailangang pumili, kailangang pag-isipan kung alin ang mas kritikal para sa kinabukasan ng bansa. Sa dulo, malinaw ang punto ni Secretary Teodoro. Hindi sapat ang isang beses na dagdag. Ang kailangan ay tuloy-tuloy, seryoso, at strategic na investment sa defense. Ang tanong ngayon para sa ating mga mambabatas at sa publiko, kung may pagkakataong madagdagan ang pondo ng DND, kahit mula sa realignment ng ibang ahensya, handa ba tayong tanggapin ito bilang hakbang tungo sa mas matatag na Pilipinas? Ito ang patuloy nating susubaybayan. Para sa mga updates sa Philippine defense at security issues, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe sa ating channel. Ito ang PHMalaya, Taglish Defense News na diretsyong sumasagot sa mga tanong ng bayan.